Ito po yung madalas kong sabihin na kung meron kang kaibigan na gumagawa ng kabulastugan, kakilala kahit sino man na nasa paligid mo at manatili ka pa rin kaibigan sa madalit salita, manahimik ka sa kanilang mga kabulastugan. Yung tipong tinotolerate mo yung kanilang mga hindi kaaya-ayang sabihin yan, hindi talaga kayo tunay na magkakaibigan. Hindi talaga kayo tunay na magkasangga. Dahil kung talagang mabuti kang tao, kung talagang tunay na kaibigan ka sa kanya, hindi mo ito-tolerate yung mga masasama niyang gawain. Ito po ang nangyayari ngayon dito sa Bamban, Tarlac Mayor. Dahil nga kuno ay konektado sa mga kriminal. Okay? Walang pinagkaiba, no? Sa maraming politiko na kalimitan talaga ay konektado sa mga taong may kabulastugan, may criminal record, at kahit yung mga taong convicted na. Siguro, yung convicted na, okay, di ba? Sige, nagbago naman siguro kung sakali man. Pero yung mga taong, or yung mga kaibigan mo na naandyan pa rin at large at hindi nananagot sa batas sa kanilang mga kabulastugan, pero nananahimik ka at mukhang nagmamaang-maangan ka, ang ibig sabihin yan, pwedeng pareho kayong ganon. Kaya mo pinagtatakpan at wala kang, or hindi ka nagsasalita tungkol dyan. Ito pong mayor ng Bamban, Tarlac. Napakalaking usapin na ito. Ano ho, kalat na sa social media. Maraming kasinungalingan na rin tayong narinig sa kanya. Halatang halata naman po ang isang taong nagsisinungaling. Inconsistent ang mga pahayag. So sana, alam ito ng buong sambayanan, ng publiko, ng mga kababayan natin. Sana marunong tayong kumilates ng taong tunay na nagsisilbi sa ating bayan, may intensyon na hindi maganda. Sana alam natin yan eh, para sa susunod, hindi na rin natin or hindi tayo masadlak uli sa mga sitwasyon na ang nagdurusa ay ang mga kababayan natin. Ito po, etong si Guo, Mayor Guo ng Bamban, ay konektado sa mga criminals. Anong ibig sabihin nun? Walang pinagkaiba, no? Kina Duterte at marami pang iba. Guo claimed she divested her shares before her election, but Hontiveros insisted her ties to criminals remain. Mabuti na lang na andyan si Senator Risa Hontiveros para busisiin at labanan at gawin ang kanyang trabaho. Ito yung totoong senador eh, na ginagawa ang kanyang trabaho. Pero siya pa yung minamasama kalimitan ng mga diehard at ng mga loyalista.
Okay, Guo will speak at a hearing on Philippine offshore gaming operators on Wednesday. Sabi niya dito, "I hope the mayor remembers something," Hontiveros said. Kasi nga, sabi dito, nakakabahala talaga to, ano ho, na etong si Mayor Guo ay may mga connection sa mga criminals. Questioning if her goal is to protect them, Hontiveros noted that Guo's fellow incorporators in kung anumang development or company ito include individuals convicted or facing charges. At yun na nga, binanggit niya dito kung sino yung mga individuals na yan. Konektado ka sa mga kriminal. So anong ibig sabihin? Dalawa lang yan. Pwedeng ganun ka rin, or pwedeng mainly pinuprotektahan mo lang itong mga criminals na ito na pawang mga Chinese ang pangalan. Ganun eh. Ganun ang nangyayari. Ang yaman pala na itong si Guo, ano? Ang yaman. Yun nga, makikita mo na talamak yung kasinungalingan niya. Ito ata yung tinatawag na professional liar.